Ga.
Abay ga.
Go pala.
Go pala.
Ako.
Ako.
O, mas mabilis ng konti. Ikaw.
Abay ga, go pala ako.
Ayan mga, nandito tayo sa ano, sa Batangas. Kita niyo yung mga pagkain namin, no. Ang sarap!
Eh, sarap!
Ang sarap! So, siyempre, kain tayo.
Yun pa, welcome Team G K, oh.
Let's go. Bahay nga pala ni Angeline Handa to, tsaka nila Coco Darwin. Ayan.
Paki ko, Team G K, oh.
Welcome Team G K, oh.
Uy! Team G K.
Eh, tara kain tayo. Let's go. So, ito yung ano, buko.
Hi.
Ah, mukha siyang gatas. Try natin.
Oh, Wala ba C C T V?
Natin.
May ibang may loob dyan, may C C T V.
Mm. Sarap!
Alam niyo ba mga boss, isa sa mga rason kaya gusto ko pumunta ng probinsya? Dahil lahat ng pagkain dito ay fresh. Yung tipong pupunta ka lang sa likod ng bakuran nyo, mamimitas kayo ng mga gulay at ng mga prutas. At isa pa sa rason kaya gusto ko pumunta ng probinsya dahil yung simoy ng hangin ay nako, napakalinis at walang polusyon. Total, usapang probinsya na lang din. Meron akong gustong ikwento sa inyo. Meron akong nililigawan, taga Batangas siya.
Meron.
Naalala ko pa nga, bumabiyahe ako ng two to three hours. Tapos nagdadala ako ng maraming pasalubong. Nanligaw din ako sa kanya mga isang buwan. Tapos napagdesisyonan ko na na gusto ko siyang tanungin kung pwede ko ba siya maging girlfriend. So bumiyahe kaagad ako from Manila to Batangas. Pero hindi ko na sinabi kay Christina na pupuntahan ko siya. Pagdating na pagdating ko doon, sinalubong ako ng tatay niya. Sabi ko, "Tay, nasan po si Christina?" Ang sagot ng tatay niya, "Ah, si Christopher? Wala pa eh." Doon na ako nagtaka kung bakit Christopher. E di syempre, umuwi na kagad ako. Kayo boss, ano bang kwentong probinsya niyo?
Meron akong challenge kay madam.
Hmm.
Itali mo.
Hmm.
Yung talaga hindi ako makakawala ah. Kasi kung nakawala ako, mababae talaga ako.
Oo. Talaga, hindi ka makakawala.
Oh, ayusin mo. Yan, ribbon mo.
Yan ah, naka-ribbon yan ah. Ewan ko pa.
Takpan mo yun. Yan, yan, takpan mo. Bilis.
Oh.
Ayusin mo kasi. Takpan mo mabuti.
Okay.
O, tang tanggalin mo. Nakatali ako.
Oh.
Tanggalin mo.
Oh.
Oh. Ayusin mo.
Nakatali. Oh.
Higpitan mo. Yan eh, yun.
Oh, yan na yun.
Oh, sige.
Oh.
Oh, sige, takpan mo.
Oh.
Ayusin mo kasi.
Ga- gago ka pala eh, nakakawala ka eh.
Ayun, okay mo. O, yan ah. Buhulin mo isa pa. O, sabi mo, nakakawala ako eh.
Oh.
O, takpan mo.
Oh.
Ayusin mo kasi.
Ano bang ayos?
O, abay ga.
Abay ga.
Go pala.
Go pala.
Ako.
Ako.
O, isa, isa pa. Abay ga.
Abay ga.
Go pala.
Go pala.
Ako.
Ako.
O, mas mabilis ng konti. Ikaw.
Abay ga, go pala ako.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, mabilis.
Abay ga.
O, mabilis mo.
Abay ga.
Mabilis. Abay ga. Go pala ako. Go.
Abay ga, go pala ako.
<laughs> Isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, go. Abay ga. Go pala ako.
Abay ga, go pala ako.
O, isa pa, isa pa.
Abay ga.